Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang pinabayaan nga daw ni LeBron James si Luka Doncic na maging first option. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang pagpapapirma na ng Los Angeles Lakers ng kontrata kay Jordan Goodwin. Sa panalo nga mga katrops, ng Los Angeles Lakers noong nakaraang araw laban sa Dallas Mavericks kahapon ay makikita nga po ninyo na hindi nga masyadong gumalaw si LeBron James sa unang tatlong quarter ng kanilang game. Napakapasag nga niya dito gumalaw at pinapabayaan nga po niya sina Austin Reaves at Luka Doncic na humawak ng bola. Pero meron rin naman ng eksplanasyon dito si LeBron James matapos nitong sabihin sa kanyang post-game interview kahapon na gusto nga niya maging aggressive at magkaroon si Luka Doncic ng magandang performance laban sa dati nitong team. Alam nga po niya na grabe ang emosyon na dala-dala ni Luka sa kanilang game kaya pinabayaan na lamang nga niya na ilabas ito ng kanyang teammate. Pero noong nakita nga po niya na nag-struggle ang kanyang team sa kanilang opensa sa second half lalo na sa fourth quarter ay dito na nga po siya nagsimulang mag-take over kung saan inatunayan nga niya dito na nasa prime years pa rin siya ng kanyang career. Yes, ngayon nga na naglalaro siya kasama ang ilang mga batang players kagaya ni na Austin Reaves at Luka Doncic ay mas lalo lamang nga ito na ginaganahan maglaro, which is isang magandang senyales na kaya pa nitong buhatin ang Lakers sa pagkuha ng kampyonato. Mas nakakatakot pa nga daw po ngayon ang isang LeBron James na naglalaro bilang second option at ng off the ball gayong hindi nga alam ng kanilang mga kalaban kung kailan ito magtay-take over kagaya ng nangyari sa Dallas Mavericks. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang pagpapapirma na ng Los Angeles Lakers ng kontrata kay Jordan Goodwin. Mismong si Luka Doncic na nga mga katrops, ang nagsabi na naniniwala nga siya na meron silang lineup na kayang makapag-compete laban sa mga malalakas na kupunan sa N B A. Pero aminado nga ito na marami pang ang mga bagay sa team na kailangan nila na mapa-improve at mabago na magagawa na rin naman nila sa mga susunod na araw. At ayon nga sa isang N B A insider, wala na rin naman nga daw pong balak pa ang Lakers na kumuha ng bagong player sa loob ng buyout market bagkus plano na nga daw po ng kanilang front office na pumili either kay Trey Jemison the second o kay Jordan Goodwin kung sino sa kanila ang bibigyan nila ng kontrata bago magtapos ang Pebrero.
Lingid nga sa inyong kaalaman, hindi rin naman nga nakakasama sa playoffs ang kanilang mga two-way players kaya kung sakali man nga na gamitin nila ito sa postseason ay kailangan nga ng kanilang team ay convert ang kanilang kontrata. Pero bago pa man bigyan ng bagong kontrata ng Lakers either si Goodwin o di kaya'y si Jamison ay kailangan muna nga sila na magtanggal ng at least isang player sa kanilang lineup.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.